Ay wow. Hinog na pala yung saging dito. Ang sarap nito. Yan. Yung iba hindi pa masyadong hinog, pero ito pwede na. Pwede na itong kainin. Ayan. So kainin natin ito mga idol. Medyo masama pa ang pakiramdam ko. Kaya mas maganda yung mga prutas kakainin kaysa mga ano, sa mga kanin. Hindi nakaapekto ng test. Medyo matagal-tagal din nantay ko ito mahinog. Ah. No. Sa ilalim mo. Pero okay na yon, isang piraso. Kasi hindi ako nakakain ng kanin. Baka sakitin yung ano ko, tiyan ko. Mga prutas lang yung kinain ko. Alam nyo na, masama pang pakiramdam ko. Yeah. So ngayon dito po tayo sa silihan natin. Ayan. Ang sili na pangalawang tanim natin ay <coughs> may bunga na po. So hindi po ito na isprehan. So mayroon na din na namamatay doon, oh. <coughs> Kawawa talaga ang sili pag mamamatay. So hindi na isprehan sa dahil po nagkasakit kami. So hindi tayo nakapag-spray. Ito, pero mas maganda tong tubo kaysa una namin sili. Ito mas maganda. Kasi makita nyo talaga, oh, medyo yung mga sanga niya at yung mga dahon niya minsan lang po ang kumukulot tulad no. So hindi pa tayo masyadong biyasa sa pagtatanim ng sili kaya hindi natin yan nasolusyonan mas maaga. Pero <coughs> by next time, so siguro makapag ano tayo. Oh, nalalaya oh. Doon oh. Marami nga. Sunod-sunod. Basta doon. Marami talaga. <coughs> Dito.
Ito yung mga sakit ng sili guys na madalas na sinusukuan ng mga farmers. Katulad nito, ito. Yan. Yan. Ito po ay fungi nagmula sa lupa. Pero may prevention naman ito. Kaya lang ay hanggang ngayon ay inaaral ko pa para sa sunod ay di po tayo makaiwas tayo sa dami ng namamatay. Saka yung pangungulot ng dahon, kasi alam niyo kasi mga idol ay kailangan talaga ng matinding pag susuri sa sili kasi masyadong masilan na ano to. Hindi sa katulad sa mga ampalaya na mabilis lang i-prevent. Kaya bihira lang nagtatanim ng sili na malawak, maliban lang sa mga farmers na matagal na. Katulad nito, yan. <coughs> Pag ganito, ilang abono ka na nito, ilang spray na. Tapos hindi lang ito, hanggang tumanda ang sili, mamatay mamatay yan. Pero kung nakaano na tayo, na-prevent na natin kumbaga, ay sigurado ay mamatay man siya, pero doon na sa pagtanda niya mayroon mabawasan. Pero halimbawa tulad nito ay mula sa pagkabata hanggang sa pagkatanda, maraming bawas, malaking malaking nababawas sa ating puno ng sili. Yan. Dito ay hindi po kami nagka-calcium noon kaya ganito po nangyari. Pero inaaral ko talaga na para sa susunod ay maibsan yung ganitong mga pangyayari o namamatay. <coughs> Ayan. <clears throat> Maliban lang yun sa mga farmers na nagtatanim ng sili na yung mga malakihan talagang tanim, talagang bihasa na. Tayo ay nagsisimula pa lang. Kaya kung kasisimula mo pa lang, huwag kang sumuko. Kailangan mo lang mag-aral mabuti sa iyong ginagawa para maging success ka sa iyong negosyo. Ayan po. Okay, God bless po sa panonood.